Ito.
Sir. Uh, Ronald Ramos from Abante Radyo. Um, para mas mapabilis, di ba, i- isa sa posibleng uh, nababanggit ninyo ay yung impeachment proceedings. Mag-file ng impeachment against uh, uh, Chairman George Erwin Garcia. Now, from your end, bakit hindi na lang po yun ang ginawa ninyo para mas mabilis? Kasi kung dadaan pa ho tayo sa House, uh, sa House investigation, mga hearings, something like that, uh, hindi ho ba kakain pa ito ng panahon? At maaari makaapekto ito sa nalalapit na po na uh, election period? October is already the beginning of uh, filing of certificate of candidacy. Hindi po ba? Uh, hindi po ba natin pwedeng idiretso na lang doon? And what is the reason ba't kailangan pa natin paikutin ito through House uh, investigation rather than filing a direct uh, impeachment trial, uh, impeachment complaint against the chairman of COMELEC?
Alam niyo, yung impeachment, hindi naman isang araw lang natatapos yun eh. Yun lamang pagkuha ninyo ng consent ng mga miyembro, pagtatalunan pa yun. Magkakaroon pa po ng uh, uh, ang impeachment process ay magsisimula po sa House of Representatives. Hindi po ganun kasimple yun. Kagaya po ng nangyari na napag, nalaman na po ninyo mga impeachment process na ginawa natin sa Pangulong Estrada, Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, at uh, itong pinakahuli, yung ating uh, dating Chief Justice Sereno. Hin- Hindi po ganun ka, kadali ito. At pagkatapos pupunta pa po tayo sa Senado, magkakaroon ng impeachment trial doon.
Doon tatapusin.
Eh, bago po mangyari yon, siguro tapos na po yung period ng election. Bago po, baka, bago natin maumpisa ng election, eh, ay ang, ang impeachment, eh, baka Mayo na po yun, twenty twenty-five.
Okay. So, uh, what are we trying to to uh, achieve in, in filing this resolution uh, one eight two seven kung hindi rin naman mauuwi sa uh, sa uh, impeachment? Mananatili din pala sa pwesto si uh, Chairman George Garcia. So, what will happen after this ng investigation? Ano magiging rekomendasyon ninyo just in case?
Kaya ko nga po in-expose ito, kagaya na sinasabi mo, kung mananatili sa pwesto si Chairman Garcia, sa palagay mo ba dapat pa siyang manatili sa, pre, sa pwesto? Sa, gayong sinabi niya na wala siyang offshore accounts at Diyos ang kanyang saksi, eh napatunayan natin na meron palang accounts.
Pero the only way to remove him from office is impeachment. Tama po ba?
Pero kung magre-resign siya, pwede rin, hindi ba?
Uh, well, that is uh, on his decision.
Hindi, dapat, dapat yun ang tinanong mo sa akin eh. Kasi sasagutin ko, pwede siyang mag-resign.
So, so your your move, so parang ang gusto po ninyo mangyari, your call is for George Erwin Garcia to resign.
It is an option for him, unless he is able to explain this well, which is acceptable to the public.
Okay. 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 So, doon sa mga bangko, sir, um, Ang sinasabi ni uh, Chairman Garcia, hindi pa siya nakarating doon sa mga bansang binabanggit.
Hindi ka naman kailangan pumunta ron eh.
Ay, hindi po ba kailangan yung hindi po kailangan ng ano ng personal appearance pag mag-o-open ng bank account?
He should know better. He should know better. Yes, he should know better. Sabi ko nga sa'yo, itong Chase na pinakita natin ito, pwede kang mag, ano, eh, pwede kang mag-deposit eh.
Okay.
Online, pwede kang mag-open eh. Hindi nyo alam yon?
So, ibig sabihin po nag-open si Chairman Garcia ng account outside U S, yung sa New York account na binabanggit nyo kanina na dalawang active. Tama po ba?
Bakit nagkaroon siya ng account which is now verified?
Okay.
This, this, these documents will not tell a lie.
All right. Thank you. That's it.
Uh, Kenneth Basilio, Business World. Uh, kausap ko po si Chair Garcia ngayon at sabi po niya, uh, sana raw yung mga allegations na ibinabato niyo po sa kanya ay uh, uh, magawa under oath. Are you willing to to cite these allegations under oath po ba?
Ano yung tanong?
Ayun, uh, ang sabi po ni Chair Garcia, sana raw yung mga allegations na ibinabato niyo po sa kanya ay
These are not allegations. I am now putting forward documents showing that he has accounts in Cayman Islands. Na-prove na natin eh. Anong allegations ang sinasabi niya? I am not alleging anything. I am proving that the accounts are active. They are real. Ito po eh. Do, do you understand the significance of these documents that I have shown to you? I think the burden shifted to him already. Can he explain this? He should explain all this. Sana meron na akong mga ibang kasama na gumawa nun para hindi hindi lahat sa akin naka, naka, <laughs> nakapasan sa aking balikat. Kaya ang ginawa ko muna is a resolution directing the appropriate committees in the House of Representatives to look into these several offshore bank accounts. Para naman po siguro uh, mapatunayan natin for possible violation of uh, Republic Act three zero one nine, ito yung uh, Anti-Graft and Corrupt Practices and including the Plunder Act, Republic Act seventy eighty. Eh kasi ang threshold lang ng plunder is seventy-five million. Ang pinag-uusapan natin eh almost a billion pesos already.
So are, are the members of media not uh, scandalized by this? You seem to be very silent.
Uh, Con- Congressman, uh, isang tanong pa po.
Yes, sir.
Ah, ewan ko kung, kung tama ako ha. Ah, sa pagkakataon po ito, yung mga dokumentong hawak po ninyo, sinasabi po ninyo na, eh, is that verified already or mga ano pa? Ah, kasi ah, parang pakiramdam ko, or kung tama ako or mali, ah, please correct me. Ang burden of proof regarding these documents ay nasa inyo ngayon para patunayan kung totoo po yan o hindi.
No, the burden of proof now shifted to George Garcia. I showed, I showed documents that the bank accounts are active, name in his, oh, they, they are in his name.
Okay. Okay. Ah, is ah, nakita naman po namin.
Hindi, hindi ba, hindi ba niyo naku- nakita yung,
Oh. Kasi meron din pong bank account na pwedeng kapangalan ko eh.
ano po?
Meron pong bank account na pwedeng kapangalan ko at gumamit na ibang address, di po ba? Ah, kung ako naman yon on my side. Is, is there any, let's say, ah, parang patunay or certification from the bank in New York telling that, uh, uh, authenticating the, the papers that you received?
Kailangan niyo pa po ba yung, ah, online na po ito eh. Yung aming volunteer, nag-deposit siya online.
Okay.
At nga lumitaw dito sa kanyang, ah, sa kanyang sinubmit sa amin, eh tinakpan ko na lang para hindi na makita yung account niya, lumilitaw talaga na nakapag-deposit as shown by these two separate ah, deposit transactions dahil na-debit sa account niya yung two hundred dollars.
Pangalan niya, oh. Mm-hmm. Okay.
So, a- ano pa po yung proof na gusto nyong makita? These are uh, verified uh, documents already coming from a reputable uh, platform which is a uh, which is a platform of no less than J P Morgan and Chase account and Chase Company.
Okay. J P Morgan. Mm-hmm.
I- Ito yung I, I think this is a a multi a, mul- a, uh, multinational U S-based financial institution. Uh, sa palagay ko, kaya ko ginamit na yung uh, J P Morgan and Chase Company para makita ninyo na hindi tayo nagbibiro rito kasi mahirap talagang mag-verify kung hindi mo magagamit yung mga ganitong platform.
Plus may opisina sila dito, di po ba?
Dapat sana, yung nga sinasabi ko, yung N B I and the A M L C, sila dapat ang tumulong sa akin eh. Pero sa ngayon, makikita ninyo, ewan ko kung meron silang ginawa despite the fact that they were issued um, a waiver of bank secrecy by Chairman George.
On the resolution, uh, darating ba yung point na patatawagan din ninyo sa sa House itong mga binabanggit ninyo para imbestigahan din?
Pre- precisely, yun po yung uh, yun po yung ating uh, gustong mangyari at kung uh, kung, mga, kung makakatulong kayo, kaya kailangan nating bilisan na ito.
So anong maitutulong ng media, for example, in relation to this?
Ang may tutulong po ng media, why don't you ask him? Kasi bibigyan ko kayo ng kopya nito, pa-xerox nyo na lang. And let him explain this.
Mm. Okay.
Ito po ay hindi pwedeng imbento lang.
Alright. Yung, sorry sir ha, huwag kayo magagalit sa akin ha.
Dahil hindi ako nagagalit. Gusto ko nga marami nagtatanong.
Uh, gusto ko rin lang kasing, gusto ko rin lang kasing maklaro kasi imagine kung, kung ako pala, kung ako pala, pwede pala akong magbukas ng account sa U S dahil may pinsan naman ako sa New York.
Ako nga, medyo, medyo kina...
Although, uh, pinsan lang sa pangalan, uh, hindi naman kami nagkakakwentuhan, lalo pag kailangan namin ng pera, hindi kami magkakilala. Ganun naman kang magkakilala. I mean, so pag sinabi ko palang, ipagbukas mo nga ako ng account dyan, kasi uh, I, I need an account abroad. Kailangan kong gamitin somewhere or any, anywhere.
Hindi, dito sa, dito sa binigay nating impormasyon, hindi natin siya pinagbukas. Tinry lang namin na i-assess kung existido.
Yes, sir.
And the best way to determine and to ascertain that the account is existing and, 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 and active in a conclusive manner, mag-deposit ka.
Kung meron nga, is to deposit. Mm. Yeah. Pero sabi niyo kanina kasi, uh, hindi ba, ang tanong ko kanina is, hindi ba kailangan ang personal appearance pag magbubukas ng account?
Pwede kang personal pumunta. Kung, kung gusto mo, online, gumamit ka ng ibang subsidiary, nasa sa'yo yun.
Okay? So, pwedeng hindi ako pumunta doon. Kung mag-a-apply ako, mag-o-open. Di ba?
Pwede, bakit hindi? Pwede kang pumunta ron. Nasa sayo naman yun eh. But the point is, ano ba yung point ng ating, uh, ano ba yung bone of contention na yun?
Hindi kasi kaya ko kinaklaro kasi kung pwede natin gawing online, ah, uh, pwede kong itong katabi ko, for example, sir, ano pangalan mo? Uh, for example, si Mark. Mark. Sabi ko, Mark, pwede ba mag-open ka ng account online? Pangalan kong gamitin mo?
Ako ang tinatanong mo doon?
Uh, opo. Uh, paano kung ganun ang nangyari?
O di, patu- di patunayan niya na may, may, may pinag-open siya. Kasi hindi ko alam yun eh. Siya lang ang makakasagot nun eh.
Okay. Alright, sir.
Ang mahalaga dito, nakapangalan sa kanya, including the address.
Okay. Uh, kinaklaro ko lang.
Di ba?
Thank you, sir. Thank you.
Yes, sir.
Yes, sir.
Hello. Ah, yes, uh, good morning, sir. Terence Grana, A F P Radio.
Yes, sir.
Um, tanong ko, nakarating na po ba kay, uh, kay uh, President B B M ang uh, impormasyon ng corruption ni uh, Comelec Chairman Garcia kaugnay sa Miru contract? Ano ang dapat gawin ng presidente dahil uh, siyempre, nasasakupan ng termino niya ang uh, two thousand twenty-five elections?
Hindi ko pa po nakakausap si President uh, Marcos, sir. Kaya hindi ko alam kung alam niya. Siguro kung makakausap ko siya, baka may time, pakita ko sa kanya ito.
Thank you. <laughs> Thank you. Thank you, sir.
Sir, magandang umaga. Sir, tatanong ko lang. Alam niyo po ba kung kailan yung ano, kung kailan inopen yung dalawang account na active pa?
Hindi ba na, na-take up na natin yung nakaraan yung mga records?
Ah, so kasama yun doon?
Yung mga, yung, yung, yung date ng pagkaka-open, hindi ko na masyadong mano, I will go, go to my notes, but uh, kasi ang importante sa umagang ito, kaya ako nagpunta rito, para, para sabihin ko na sa inyo na yung pangako ko na bine-verify ko, nagawa ko na yon. At kung kailan man niya, at kung kailan man niya inopen yung account yun, hindi na masyadong material sa akin eh. Ang material sa akin, existido yung mga account at nasa pangalan niya, pati yung address na ginamit niya, verified na nandito by simply depositing one hundred, one hundred dollars each in those two accounts na ipakita that the accounts are verified na nasa pangalan niya and they are existing and active. To me, that is important. Kasi sabi niya, wala siyang accounts eh. Bakit ngayon po lumilitaw? Dalawa pang napatunayan ko, hindi lang isa. Kasi sabi niya, kahit isa, wala po akong offshore account. Hindi ba yun ang importante?
Actually, sir, that's my point eh. Kasi pwede naman nag-open yung account after na nung sinabi niya. Kaya I just want to make sure na kasama